Guys, magluluto po ako ngayon ng ulam namin for lunch. May ano ako, paksiw na galunggong at saka tilapia. Malapit na yan maluto, hanguin ko na. At ito ay kanin. Ayan, kanin. Kumukulo pa lang. Tapos, pagkaluto ng paksiw, magluluto ako ng... So, ayan guys, ito po ay sibuyas, bawang. May konti akong manok. Ayan, naka-slice na. At mag-isa lang naman ako ng kalabasa at saka talong. Ito po pala guys, yung mga tira namin na mga tira namin na mga pinanda. Ayan po ay sinangag. O sinaluan ko na ng longganisa. Binigay ko ng binigay ko sa mga aso namin tsaka sa kapitbahay. So ayan guys, mag-isa ko. Ayan. Then ilagay na natin konting manok. Para lang yan may lasa. Pwede naman pong wala. May marami kasi kami stock sa ref ng mga manok na panagtanggalan ng mga laman-laman. Para lang may lasa yung gulay natin, yung lasang chicken. Ayan. Takpan ko po muna. Ako lang nagbibideo guys kasi kaya magalaw ang camera. Ayan, check natin. Saka maglagay tayo ng tubig para maluto. Magalaw ang camera. Ayan, hintayin natin maluto ang chicken bago natin ilagay yung kalabasa. So, ayan, ilagay na natin yung kalabasa. Ayan.
So, ayan guys. Halo-haloin natin. Tapos takpan ulit natin. Aray. Pasok ako. Hmm, tama na. So, ayan guys, ilagay na natin yung hmm, talong. Haluin. Maglagay tayo ng kunting tubig. Tapos maglagay na tayo ng seasoning. And then, higit sa lahat, asin. Ayan. Then, takpan natin. Tapos maglagay ako ng paminta. Malapit na ito maluto. Dandahanin natin para hindi malamog. So, ayan guys, tikman natin. Okay na. Luto na ang gulay. Guys, ang aming ulam for lunch. Ayan. May paksiw, tsaka gulay, na sariwang gulay. Pa. Ang sarap.
Dali na yan.
C R.